Ingat ako pupunta.
Matagal, matagal na matagal na to, master eh.
Opo.
Tapos ang problema ko pa, mamanhid yung mga paa ko. Tapos hindi ako maka-D4.
Tama yan.
Hindi ko maano, sakit. Parang, kasi na parang naramdaman ko na parang luminsad yung dito ko. Parang umikot yung buto.
Tignan mo yung nangyari sa ano mo, sir. Oh. Tignan mo. Yung allowance ito, laki. Kaya lumaki yan dito, na pit-pit mo to. Yung isa. Sa baba, yung L5S1.
L5S1.
Ganito yan, magkakapareho yan, oh. Ganyan yan. Ito, oh. Dito nawala, oh. Ito yung allowance. Dito lang, eh, siyempre, sa mata natin nakikita. Dito, ang laki ng allowance. Dito, nawala, oh.
Nakaangat na.
Dumikit na.
Yung sabi niya, spondylitis.
Spondylosis.
Spondylosis.
Dalawa yan.
Ano po?
Magka ano yan, spondylolisthesis or spondylosis. Pero ano lang din yun.
Spondylosis po yata yun.
Ay pala, meron pa pala siyempre.
Ito.
Ang ibig sabihin ng spondylosis, pagkasira ng ano, pagkasira ng disc, yun ang meaning nun. Ito yung isa. Kung mapapansin mo, yung mga allowance nila, makikita mo. Pero itong isa na to, itong sumabog, ayan oh. Kumalat oh. Yan, L5, L4, L5. Dito naman sa S1 mo, sa L5, S1 mo, sumobra naman siya. Musog.
Kaya parang sakit. Halos hindi ako maka manhid yung mga Meron po.
Mild osteoarthritis. Meron din sa tuhod.
Meron din sa tuhod, dalawang tuhod, master.
Both knees. Oh.
Pero itong kanan ng medyo maano sa akin.
Grade 1 spondylolisthesis over L5 S1. Tama nga ako, L5 S1. Spondylolisthesis. Oh.
Mhm.
Ibig sabihin, mas maano to, mas mataas ang kalidad dito.
Ay, ganun.
Spondylosis saka spondylolisthesis, ibig sabihin mas nano pa siya, na-upgrade yun. Anterior displacement of the L5. Ito yung anterior displacement of the L5. Ibig sabihin anterior, paharap, sa harap. Yun ang ibig sabihin anterior. Posterior sa likod. Ayan o, displacement. Ano yung ibig sabihin displacement?
Ano wala sa align.
Yan, nawala sa, ito yun oh, yung L5S1. Ito. Ito yung binabanggit ko, di ba umusog sabi ko?
Oo.
Yan ang L5S1. Yan, sa babang baba. Yan oh.
Yan, yung
Kung makikita mo yung kurba ng ano, si tugmang-tugma. Pagdating dito, sumobra oh.
Yan ang displacement ng L5S1.
Yan, no, nawala ng lakas yung ugat-ugat ko, tuhod. Dahil sa osteo siguro.
Usog ka lang konti. Hindi, pag ano lang, upo lang, usog ka lang konti. Meron ka rin osteoarthritis, both knees.
Meron po. Oo.
Pagka yung bininat mo nang wala kang stretching, yung bininat mo lang kagad ng ganito, wala na, hindi mo na kayang iahon yan.
Mhm. Na, masakit. Sobra.
Kaganyan ka na niyan, no? Aahon ka niyan, pero parang kang maghihilahod.
Mhm. Dati nga, halos hindi ako makalakad na eh. Sabi ko malulumpo na yata ako. Kaya lang talagang pinipilit ko lang na, yan, no.
Kailangan kasi niyan,
Kasi nagbabike ako araw-araw.
pagka ano, isipa mo.
Ganun po, lagi kong ginagawa yan.
Tapos lagay mo ng ano.
Kasi pinapanood ko kayo lagi.
Oo, tignan mo anong naging ano, lumakas.
Yung mga tinuturuan nyo.
Ganun lang, pagka sinipa-sipa mo yan, pagka yung sabi ko nagsisimula kayo ng osteoarthritis,
Mm.
bawasan nyo lang muna yung pagkain ng mga sobrang aalat, sobrang tataba.
Sa ngayon po, nagda-diet ako.
Tapos, ganun-ganun ninyo lang muna, ano. Oo.
Mm.
Ginano nyo, may masakit pa. Diniin nyo, may masakit pa. Eh, isa pa. O, tsaka nyo i-testing, haplosan nyo ng pau. Subukan nyo yan para magkaroon ng ano, kasagutan yung ano, para matesting nyo rin kung tama ba yung sinasabi ko.
Tama yun, kasi lagi kong ginagawa yun.
Okay, relax lang. Kasi pag yan, in-stack up nyo na, hindi nyo na pinakailaman, wala kayong gagawin. Eh, sigurado, yung osteoarthritis na yan, dire-diretso nang kakapal yung mga ribaba niyan sa mga joint nyo.
Nga po. <laughs>
Yaya, sir. Osteoarthritis. Tagilid ka, sir. Okay, relax lang. Isa pa. Kabilang side. Okay, dapa.
Sakto niyo po yung.
Sir, angat mo to, sir. Tulak natin yung ano. Yan. Yan. Nasasaktan ka? Hindi naman.
Hindi naman.
Okay, relax lang ha. Tihaya ka, sir.
Kasi balakang, sir.
Ah.
Wait lang.
Dali ah.
Wait lang, saglit lang.
Ah. Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Saan masakit? Sa tuhod?
Opo, sa tuhod.
Ayaw nga pala, di ko pa napatik. <laughs> Sorry. Sorry, may ano, di ko pala napitik. Stress ko, papunta sa balakang. Tuhod, sumakit. Di ko pala napitik. Kabila na.
Anong kulay niya kanina?
Relax lang. How could I ever leave? Relax lang. Yan.
Wednesday,
Osteoarthritis. Sa may mga osteoarthritis, yan.
Arthritis.
Plus-aplusin nyo na yung tuhod nyo. Tigasan nyo to, yan o.
Tapos Wednesday.
Mm. Palagi yan, mas yan ginagawa ko kasi nakikita ko sa ano niya eh, sa vlog niya.
Ano?
Kaso may ano talaga na dito may parang may muscle na masakit.
Medyas.
Ay, haplusin mo lang to ng ano.
Ng pau.
Oo.
Diyan ako, yan
Wala na yun dito. Dito lang, meron dito.
meron masakit diyan.
Sa muscle.
Mm.
Okay.
Muscle.
Pagka dyan lang, kailangan lang ng haplos. Pag sa muscle kasi, hindi mo na mapipila yung muscle. Possible lang na,
Parang tumigas, namumuo na muscle.
o stiff muscle ang tawag doon. Yung spasm sa ano, dahil stress to eh.
Mm.
Ayan o. Lakasan nyo. Kaya ito ang pinakamahalaga. Kasi pag lupay-pay yung sinipa yan, malilipa. Ayan o.
Mm.
Kailangan naka-ano lang.
Yan. Yan. Para sa tuhod tumama. Pag lupay-pay yan, subukan mo lupay-pay yung paa mo, sipa mo.
Kumukuryente eh, no? Wala.
Oh.
Parang nakakalas.
Pati sa singit, nag-aalugan.
Abot lahat.
Yung dito naman sa kabila, <clears throat> naglalagatukan na yung mga ugat-ugat ko.
Hindi, ano yun? Cartilage yun.
Tumutunog na.
Cartilage yun. Yung arthritis kasi, tumutubo yung ano.
Bye.
May tumutubo dyan na malilit na ano, Roy.
Di ba panis ni Wednesday?
Tigasan mo to. Tigasan mo to, pataas. Sipa mo. Isa pa. O, kabila. Yan. Last. Okay. O. Kanina, di ba? Pag ginanyan ko, aray!
Tingnan mo.
<laughs> Oh,
Oo, sakit.
Ito mo.
ngayon, oh.
Wala na.
Tingnan mo.
Oh. Kita niyo yung diferensya? Sabi ko sa inyo, malaking bagay yung kailangan. Kasi may naiipit dyan sa gitna eh. May mga tayong ACL, PCL, LCL, MCL.
Mm.
Kailangan alugin. Para tumama sa saktong sa tuhod, ingat nyo yung paa nyo.
Bayan, gano'n.
Okay, sir, tayo ka. Ay, upo muna, sorry.
Ano na? Hindi pa ako nakakakita.
Hindi ko yan ituturo kung alam kong mapapahama kayo.
Ano yung bumalik?
Mm.
Yan.
Hindi ko yan ituturo.
Color blue.
Pero kita nyo, effective siya. Kasi yun din ang ginagawa ko rito eh. Sa actual sa ano. Nakikita nyo naman sa video.
Uy.
Na actual yung tinuturo ko.
Mamaya.
Sipa nyo lang. Para yung mga, siyempre, hindi naman tayo makakaiwas sa mga ganyan kasi kumakain tayo.
Pag kumain tayo ng mga matataba, prito-prito, maalat-alat, sobrang alat, magki-create yan ng
Pero Master, meron ako napanood sa vlog mo. May himalang nangyari sa akin. Tinuruan mo yung isang pasyente.
Anong himalang nangyari sa'yo?
Ginawa ko. Kasi dito, meron akong ipit dyan eh.
Anong ginawa?
Parang sciatica, hindi ko malaman.
Oo. Oo.
For 35 years, dala-dala ko yung ipit na yon.
Oo. Oo, anong ginawa mo?
Nung may napanood akong tinuruan mo siya na yung ay, face the wall, tapos iganon ko lang yung tuhod ko.
Oo. Pak, lalagotok yun.
Nung time na lumagutok yun.
Tapos na kagad ah.
Totoo.
Ayun nga, ganun din.
Ngayon, nakakatulog ko ng mahimbing dahil doon.
Yun din ang magiging yun din naman magiging sikreto mo natin. Oh, sige, tayo ka. Tayo ka, oh. Para mga, oh. Medyo tuhurin mo yung mukha mo.
Oo.
Huwag ka nang kumapit sa wall. Yan, kabila.
Oo.
Yan lang, tag-isa lang.
Yeah.
Huwag mo nang sobrahan.
Mm.
Tapos, bumili ka lang ng pau para sa... Kasi pag once na may problema tayo dyan, yung mga muscle natin, yan yung mga muscle spasm, kaya nagdadagdag ng ano. Pero pag na-massage mo yan,
Mm.
tignan mo, nagkaroon ka na pala ng ano eh.
Napanood ko sa vlog niya. <laughs> Eh, inaano ko yung ginagawa ko.
Yung mga tinuturo ko talaga dito,
Yun talaga sabi ko sa'yo.
based on my own experience din yan. Kasi siyempre sumasakit katawan ko eh.
Talagang mm.
Araw-araw na ganito. Pero yung tinuturo ko talaga, naramdaman ko na yun bago ko inano sa inyo, ina-apply sa inyo. Okay? Yun lang, sir.